Yung nagbago ka pero yung kaluluwa mo hindi pa. False prophets, dark evangelists, liars, preacher.
Hindi kayo pinahihintulutan na mang-aral ng mula sa Biblia, dahil tanging ang mga sinugo ng Diyos lamang ang may karapatang magturo o mang-aral. Kahit basahin ninyo ang buong Biblia, hindi ninyo maiintindihan ang tunay na katotohanan hangga't hindi kayo ginagabayan ng Espiritu Santo, kaya mahalaga na gabayan kayo ng Espiritu Santo habang nagbabasa ng Biblia upang maunawaan ang mga nakasulat at kahulugan nito. Nasa tunay na iglesia lang ang may kaloob na Espiritu Santo.